Hello guys, maayong hapon. Karon ra gyud ko nahuman sa akong trabaho, guys, nga sa akong cake. Perting kapuya, bilar ka og gabii oy, dugay ko. Aw, alas 2 na ko nakatug, mata og alas 5. Nya. Kay naa ako'y order cakes. Mo nang wala sa jud ko karon nagkakanin kay unahon sa nako ni akong mga orders. <coughs> Unahon sa nako ni kay sa Sabado tabo man puhon, mag kuan ko na ako'y puto puto harina. Mura gyud ni akong madali-dali oy, puto nga harina, kay di man gud ko kabalo mohimo og kanang putong bigas. Kabalo mohimo.
Pagaling ha?
Tugnaw kayo diri, guys. Perting tugnawa. Pero naging ani ko. Sige ra. Tugnaw pero di man kaayo. Perting tugnawa. Magunting-gunting ko ani. Naa man ko'y bisita ko diri, guys. Akong gwapa nga amiga. Akong mata no kay murag kapiyongo na gyud akong mata. Lahi man gud nang
Iyang di kadali.
Ay unya na. Igagabi na. Na lang.
Hindi ron. Natay ko may
Luspad jud ko kaayo kay Kasi di mo luspad ana nga walay tulog.
Mahot ang dugo.
Pero okay ra man pod. Dili man pod noon ko malipong nag nya. Wa ko'y tulog ay bilar ko gamay ra ko og oras sa tulog pero nagfasting pa jud ko. <laughs> Abtik ra gyapon. Di human dayon ang pagmata nako, print. Wala man gud ko ka print gahapon og kani laging mag malangay-langay lagi ta sa Facebook. Mani ato ang kalangayan. Wala ko ka print gahapon. So ganihang kadlawon ko nagprint. Ano ganing buntag sayo ko nagprint alas 5. Nahuman ko print <coughs> alas 10 kay gi apil man ko na ko print ang hangtod sa Domingo kay Sabado baya no, busy baya ko Sabado kay mamaligya inyong tindera og puto sa tabuan no. Maligya man na lang makakaon tag humba nga katong pinlata-lata. Huy, lami kay ang humba ni G Liz. No, lami kay iyang humba. Lata-lata nga basta lami siya nga pagka lami jud kay siya nga pagkatimpla. Giapil na lang nako ang order, ang kining order sa Kuan. Ang para ugma giapil na lang nako para relax nako. Di na kapoy ba ya mag-print? Di mo bitaw nang usahay no. Kapuyan ako aning cake ba, mas may na lang tong mga kakanin kay dili kay kapoy. Ang cake manggod, <coughs> mag-print pa ta, mag-print ta, mag-print og mga printable details sa cake. Then pagka kuan mag-bake, magunting-gunting, maghimog mga boxes. Samantala ang katong ang kakanin kay dili kaayo hago, di kay kapoy. Pero okay ra man pod hinuon, wala man tay laing choice kay mao na tong panginabuhi. Pamugas. Bisag way kaon-kaon og bugas. <laughs> Mao ni, guys, ako ang nag-electrolytes ko karon, guys, kay nag-fasting fasting man ko kuan. Pag medyo kapoy akong lawas no nya nang mag-crave kog mga pagkaon ba, naghisgot-hisgot man gud mi og kanang
Biko.
Biko. Sus, nag-crave man hinuon kog biko oy. Gigutom hinuon ko, ning inom na lang pud kog electrolytes. Mao gyud na siya makapabalik sa atong kusog, guys, kanang electrolytes. Dili gyud nato kaya uy og wala ang electrolytes. Tiurok gyud ta, patay ta ana. Kung wala ang electrolytes, di gyud na siya kaya kay kapoy jud kaayo. Pero pag makainom na kag electrolytes, okay kaayo imong pamati sa lawas.